Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Pagmamalasakit sa kapwa ang nag-udyok sa mga kapatid sa lokal ng Payatas, distrito ng Quezon City, upang makipagkaisa sa isinagawang blood donation. Si kapatid na Galor Pangan ang magbabalita.
Tuloy-tuloy ang pakikipagkaisa ng mga kapatid dito sa lokal ng Payatas, Distrito Eklesiastiko ng Quezon City sa mga aktibidad pansibiko na pinagtibay ng pamamahala ng iglesia. Katulad ng isinagawang blood donation sa isang gymnasium dito sa Barangay Payatas, Quezon City. Layunin ng social civic activity na ito na patuloy na matulungan ng mga kababayan natin na may sakit na nangangailangan na masalina ng dugo. Bago makapag-donate, masusi muna silang dumaan sa mga screening test upang matiyak na wala silang anumang karamdaman at qualified silang maging blood donor. Katuwang sa aktibidad ang mga medical staff ng New Era General Hospital at mga nasa Christian Medical Dental and Paramedical Society o C M D P S. Sa kanilang pagmamalasakit, maayos na naisagawa ang aktibidad. Unang beses pa lamang maging blood donor ng ilan sa mga nakapag-donate. Marami naman ang mga dati ng donor at bunga ng pakikipagkaisa sa aktibidad, muli silang nag-donate ng kanilang dugo. Pinangunahan ni kapatid na Dax Soriano, destinado ng lokal, ang blood donation katuwang ang mga ministerial workers at mga may tungkulin. Pahayag pa ng mga kapatid na patuloy silang makikipagkaisa sa mga ganitong aktibidad upang lalo pang makatulong sa kapwa na nangangailangan ng dugo. Mula po dito sa Payatas, Quezon City, ako po si kapatid na Galor Pangan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang rededication ng gusaling sambahan ng lokal ng Spokane sa distrito ng Washington State. At ang isinagawang tanging pagtitipon at panunumpa sa distrito ng Bulacan North. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.